For today's video mga Kurdapya, ako muna ibababa. Gawa ng kami wala ng pang-ulam, so kailangan kong bumili at wala na kaming panghapunan. So ayun ang mga Kurdapya, inaantay ko na nga lang itong mabuksan, itong uh, uh, elevator. Gawa ng kami nga ay nandun sa fourth floor, so kailangan kong bumaba papuntang ground floor mga kakordapya. Habang ako nag-aantay nga mabuksan itong elevator mga Kurdapya, iniisip ko nga kung anong masarap na ulamin ngayong hapunan. So habang ako ngay pababa at papunta na sa ground floor, iniisip ko pa rin kung ano bang masarap na hapunan. At ako'y nag-ulam na kami kanina ng nag-ulam na kasi kami kaninang almusal mga Kurdapya, tanghalian ko ay baka. Hindi naman kami sa mayaman mga Kurdapya, pero baka talagang inulam ko mga kakordapya kanina. Baka nga na nasa lata. <laughs> Yun mga Kurdapya, corned beef ang inulam namin kaninang almusal. Tapos tanghalian ko na rin, corned beef pa din. Kasi nga mga Kurdapya, wala nang pedoy. Ayun mga Kurdapya, ay iniisip ko pa nga din kung ano gang masarap na ulam. Ang sabi kasi ni Kamangyan, ni Mangyang Ja, eh munggo daw. Lutuin ko na raw yung munggo na binili namin last three weeks. Hindi pa naman nauubos yun. Ilutuin ko na raw. So iniisip ko kung magmumunggo, kung anong mga ilalahok ko o kung ano pang possible na iulam namin sa mga susunod na araw. So ayan ang mga Kurdapya. So ayan ang mga Kurdapya, naisip ko na bumili na nga ng baboy. Ito na nga mga Kurdapya pala, ako'y nakarating na dito sa ground floor. Nakikita mo naman si Manong Kuyang guard. Meron kaming guard sa mga Kurdapya. Yumaman na ako mga Kurdapya, may sarili na akong gwardiya. Ito mga Kurdapya yung labas ng aming tinitirhan. Ayan mga Kurdapya, hello Dubai. Ito mga Kurdapya yung uh, lugar na tinitirhan ko mga Kurdapya dito sa Deira Muraqqabat mga Kurdapya. So yun na nga mga Kurdapya, alas singko na ng hapon, eh sobrang init pa din. So medyo nag-dark yung mga Kurdapya gawa ng aking kamay. Medyo nag na medyo nag-dark pero sobrang init niyan mga Kurdapya. Kita niyo naman mga Kurdapya sa mga dinadaanan, maraming mga ukay-ukayan, maraming mga kainan, like this one, oh, lechon manok, tsaka yung mga pagkain pang Indian food. Marami yan mga Kurdapya. Marami mga gusali dito mga Kurdapya kasi nga yung aming uh, tinitirhan ay Mal Bali City mga Kurdapya. Kaya medyo pricey talaga yung uh, mga accommodation. Dahil nga, nasa city kami nakatira mga kakordapya. Ayun ang mga kordapya, yung pupuntahan ko naman na groceryhan ay hindi naman kalayuan doon sa tinitirhan ko. Bali, lakad lang naman siya ng mga siguro mga five, five minutes hanggang ten minutes ay makakarating ka na doon sa uh, West Zone Supermarket mga kordapya. Sa West Zone Supermarket mga kordapya, doon lang kasi yung mga ano, merong tindang baboy. Kasi nga naisip ko na bumili ng baboy. Kasi inisip ko na mag uh, ano, magprito ng baboy. Medyo na-miss ko yung magprito ng baboy at nakabaka nga kami kanina. Alam mo naman kami mga kordapya, sa huwag nyo na lang ipagsabi, eh, baka-baka lang kami mga kordapya. Actually, meron pa akong baka dito, tatlo. Tatlo pang baka din sa aking plastic sa bahay, mga kordapya. Ayun na nga mga kordapya, natatanaw ko na ang West Zone. Ay, salamat naman at talagang napakainit. Yung init mga kordapya ay talagang tumatagos hanggang buto. Kahit yung tabako'y makapal, ay natagos pa rin hanggang buto mga kordapya. five P M na, sobrang init pa din. Pero hindi naman to kainitan nung kami dumating nung September, nung first week ng September, ay talaga namang sobrang init nun kahit alas onse na ng gabi. Ay para pa rin, ah, talaga namang wala na akong masabi, mainit talaga mga kordapya. So ayun ang mga kordapya, ako na nga ipapasok din eh sa West Zone Supermarket. At naaamoy ko na nga yung hinahanap ko na oink oink mga kordapya. Ito na nga yung loob mga kordapya, may gulayan yung pag-entrance mo, may mga gulay dyan naka, nakalagay. Tapos yung mga groceries, mga frozen, tsaka mga canned goods, mga juices, then mga bigas. Meron din mga kordapya. Ito nga din mga kordapya, meron tayong isda. Yung ulo ng salmon, may tilapia dyan, tsaka kung ano-anong klaseng isda. Meron din hipon, meron din tayong pusit. Tapos uh, alimasag o alimango. Ayun mga kordapya. Ay, yun nga, bumili nga ako ng isang ulo ng hipon mga kordapya na nakabayad nga ako ng uh, seven dirhams mga kakordapya. Ayun na nga mga kordapya, sabi ko nasaan ka ang baboy at ito'y paghahanap ko din eh. Baka naman ang nakita ko at manok mga kakordapya. Hindi ko maalala kung... Ay, nasa second floor nga pala yun mga kakordapya. Ito nga pala kordapya, atay ng manok. Manok, tsaka uh, kung ano-ano na nandoon mga kordapya. Ito naman mga kordapya, mga canned goods na pang Philippine canned goods. Kita mo naman yung kanina mga kordapya. At saka ito mga ketchup natin, banana ketchup U F C.
Medyo pricey yan mga kordapya kaysa sa mga ketchup na uh, local dito sa Dubai. Ayun mga kordapya, sabi ko sa second floor nga pala yung hinahanap ko na oink oink. Ayan na nga mga kordapya, nakita ko na nga. At ayan na nga nakalagay sa sahig. Oink oink. Yun na nga mga kordapya, ngayon umakyat na at eh kako'y kailangan ko nang magmadali din at magluluto pa nga ako na panghapunan. At ayun na nga, syempre nakakita na naman ako ng sale dito. Di ako'y nakikimarites muna mga kordapya. Oh, grabe mga kordapya, yung Fudgee Bar, ten dirhams mahigit. Samantalang yung may mga tinapay dito mga kordapya na talagang one dirham sila ang makakakain ka na. Yun ang mga kordapya, napapunta naman ako dito sa mga plastic. Kasi inisip ko bubili ako ng Ziploc. E pagtingin ko mga kordapya, eh ten dirhams, eh sabi ko, ay sa susunod na laang at wala pala akong pambili. Yun ang mga kordapya, inikot-ikot ko na kung nasaan nga ba yung aking hinahanap na oink oink. At yun na nga, nakakita na nga ako ng nakasale na one dirhams na tinapay. Napakasarap nito mga kordapya, nakabili na ako nito uh, nung isang linggo. Pero ngayon hindi ko muna bibilhin kasi hindi ko naman, hindi naman talaga yun ang sadya ako. Tsaka, at ayun mga kordapya, nakita ko na rin sa wakas itong pork. Oink oink! Nakita ko rin sa wakas mga kordapya. So ako'y pumasok na nga agad at uh, makuha na yung gusto kong bilhin. Ang inisip ko kasi mga kordapya, bumili ng liempo. Yan mga kordapya, isang buong liempo pa yan, pero pinagayat ko yan mga kordapya. Pinagayat ko yan into twelve pieces mga kordapya. seventeen dirhams lang yung nabayaran ko dyan mga kordapya na mahigit isa.
Hello, what's up mga kakordapya? Hindi na ako nakapag-vlog kanina, naputol at nag-full memory na ako. Kaya, ayun, nandito na ako sa bahay, nabili ko na naman yung gusto kong bilhin. Actually, nakalimutan ko pala yung repolyo kasi dapat magsosopas kami. Uh, though, hindi naman natutuloy din ang sopas kasi hindi ako nakabili ng repolyo. So, ito na nga yun mga kakordapya, yung nabili ko na yung lahat. Kita niyo, parang malabo ang ano ng ano. Yan mga kordapya. Nakapagbayad ako lahat ng uh, thirty-nine point three four dirhams yung nabayaran ko sa mga pinamili ko mga kordapya. Ang mga pinamili ko mga kordapya, mga iyon, isang uh, tomato. Iyon. Yung kamatis natin mga kordapya, one dirham, ten point nine five dirhams yung mga kordapya. Ang lalaki nito mga kordapya. Ano sa Ilang kilo ba ito? Hmm. Ah, mga kordapya, malalaki ito mga kamatis. Tapos ito yung nabili ko, one dirham lang mga kordapya, favorite ko ito mga six. One dirham na ito mga kordapya. Tapos ito, one dirham din ito mga kordapya. Yan, one dirham din yan mga kordapya. Tapos, itong sinigang mix. Actually, yung sinigang mix mahal mga kordapya eh. Nasa dal, ano, two dirhams, one point two five mga kordapya. So, nasa ano ito mga kordapya? thirty pesos. Tapos itong kangkong, bili akong kangkong at saka sibuyas. Yung kangkong natin mga kordapya, one dirhams, fifteen mga kordapya. So, ito mga kordapya, fifteen yung, yung kangkong. Hindi na siya fresh mga kordapya. Yun. Pero pwede pa. Yan ang fifteen mga kordapya, one dirham. Tapos, ito yung sibuyas, tatlo. Ito ito mga kordapya. Hmm. One dirham itong mga kordapya, fifteen pesos. Tapos itong toyo. Magkano itong toyo? Silver Swan, nasa four dirhams mga kordapya. Ang mahal. Sa four dirhams to, uh, bali nasa sixty, sixty pesos. Nasa sixty pesos mga kordapya. Mahal kasi mga kordapya pag mga ganito. Lalo Pilipinas, mahal yung price dito sa Dubai. Tapos itong salmon mga kordapya, ito nabili ko pala, ay yung baboy mga kordapya, seventeen dirhams mga kordapya, yung baboy. Uh, mahigit isang kilo na. Kulang-kulang isang kilo. eight hundred grams to. eight hundred grams mga kordapya. seventeen, seventeen dirhams ay nasa magkano yun? So twenty dirhams ay one fifty sa ten dirhams mga kordapya ay three hundred. Wala pang three hundred mga kordapya. Nasa eight hundred grams na siya. Tapos ito, yung salmon kilo, yung mga kordapya, seven. seven point four dirhams ang mga kordapya. Wala lang naman yung kordapya dito. Kaya yun, yung na, yung na, nabayaran ko is thirty-nine point two four dirhams lang. Tsaka yung ano dito mga kordapya, mahilig sila sa mga plastic. Actually, ang dami ko nang naipon na plastic. Bawat bili, plastic, plastic, plastic. Hindi sila mahilig sa mga, mga papel-papel. Bawat ano, plastic. Kaya ang naipon ko dito, plastic.
Parang, parang jowa ko, plastic na siya. Joke. Magluluto ako ngayon ng kurdapya ng munggo. Nabili na namin ito mga three weeks na ata. Ano naman yung kurdapya? Nabili ko rin ito isang araw. Ang dami nito, nabawasan ko na one dirham lang, fifteen pesos. Pero itong Knorr Cubes mga kurdapya, City Knorr Cubes, four point two five dirhams. Nasa sixty, seventy. Ano ito? Ganun lang din ang presyohan sa Pinas. Mahal eh. Namamahalan ako. Ah, ito na oh. Nasa seven dirhams. Magkano yun? Basta, mahal kasi pagka ano, pagka ano Pinas. Yung mga kurdapya. So, yun na muna mga kurdapya. Ako magluluto muna. Papakita ko na lang sa inyo mamaya ng ulam namin. Bye-bye! Thank you!